Alam mo ba na ang mga taong natuto ng passion na ito, ang pag-aalaga ng manok, palagi silang excited sa buhay. Araw-araw, maaga silang gumigising para silipin ang kanilang mga alaga. Bubuksan ang kulungan at pagmamasdan ng sabay-sabay habang lumalabas yung mga manok na parang nagkakarera. Una-unahan sila patungo sa galaan o range. Ang bilis kasi ng pacing kapag mag-aalaga ka ng manok. Dati nagpapakasta ka pa lang ng inahin sa ganador. Tapos iipunin mo yung mga itlog. Dadalhin mo sa papisaan o kaya papalimliman mo sa inahin. Maghihintay ka lang ng 21 days. Ayun, may mga sisiw ka na. Pagkapisa, painamin mo ng tubig na may asukal para makadumi at mailabas yung mga toxic sa katawan nila. Patukain mo ng chick booster. Kapag hilig mo ang pag-aalaga, ang mga sisiw ang uunahin mong asikasuhin sa umaga habang nagkakape. Masaya kang naglilinis ng mga kulungan, naglalagay ng fresh water, minsan may vitamins pa nga. At kahit sobrang pagod mo sa trabaho sa hapon, ang gusto mo agad, makauwi. Kasi ang iniisip mo, baka gutom na yung mga alaga mo. Baka kung ano na yung nangyari sa kanila. Pagod ka, pero masigla kang umuuwi at pag nakita mo na maayos sila, mapapangiti ka ng di mo alam. <laughs> Sa gabi, tutulog ka na lang at lahat. Pupunta ka pa sa manukan para silipin sila kung maayos ang tayo. Nag-aalala ka na baka may makain ng daga, baka may madanggit ng pusa, o baka may magkaipitan. Habang ginagawa mo ang mga bagay na ito sa araw-araw, maaliw ka eh. Kasi nga, ang bilis ng development ng mga manok mula pagkasisiw, isipin mo pagdating ng 6 months or 7 months, mga tandang at inahin na sila agad. Hindi katulad ng ibang libangan na taon ang gugugulin mo bago mo makita yung fruit of your labor, ika nga. Yung makita mo silang nakagala, yung habang nagkakape ka ay pinagmamasdan mo habang masigla silang nagkakahig, lumilipad, naglalaro. Tapos, pagpapakainin mo, takbuhan sila sa'yo na ramdam na ramdam mo yung saya nila. Iba yung pakiramdam.